Ayan. So, ito yung wrap na tinatawag. Marami tayong auto na nakaganito dati. Si Pajero, si Junjun, si BMW, si Sharky. Ang mga nakarap lang yan. So, ito lang yan. Film. Pearl white na nagpo-purple. Maraming klaseng kulay yan, mga wrap na yan. Mabilis kasi to, isang araw lang kaya nila balutan buong auto. Ngayon, kaya natin ginawa to dahil meron tayong gagawin dito kay Josep. So, lahat ng dent, lahat ng lubog, pinamasilya na natin. Yan, kaya okay na kasi habang hinihiram-hiram sa atin to, nadadali ng mga manghihiram. So, natuklap na yung sticker, nagka-dent na, everything, nagka mga alon-alon, mga taga. Yan, so makita nyo, ang daming minasilya sa kanya, no? So ngayon, ang isa natin gagawin dito ay yung bago natin gagawing business. Abangan nyo yan. Ito yung spray-on bed liner. So spray-on bed liner, ibig sabihin, ini-spray lang siya dyan, makapal siya, para siyang liha. So nasa yung sample. Parang ganito yung magiging texture niya. Yan. Ito yung makapal talaga na kahit kargahan mo, kaladkarin mo yung mga bakal dyan, hindi siya matutuklap. Problema ko kasi doon sa mga plastic, minsan pag napabigla ka, kagaya namin, nagkakarga ng makina, transmission, pag napabigla ng bagsak, baak yung plastic. O kaya naman nakaladkad mo, gasgas yung plastic. So wala nang balikan. Pero yung ganito, yung spray on bed liner na gagawin natin, so magiging ganyan texture niya, no? Hanggang dito gagawin natin. Yan. Tsaka wala na kasi ako mabiling bed liner nito, yung plastic. Kasi nga sobrang haba. Wala naman na ako mabili. So gagawa tayo sarili natin at i-offer natin yan. Balang araw. Papakita ko muna sa inyo yung sample. Sa September 28, sa show natin, tignan nyo to. Kung maging okay sa inyo, kasi yan, tested na natin yan, makapal, matibay, tsaka practical. Kasi nga, hindi siya natutuklap, hindi nababasag. No? So, basta tama ang preparation. Kaya to, niliha natin maigi. No? Tapos ito, sinabay ko na yung mga dent. Dami, no? Yan, daming dent, paikot. Kasi nga, irarap na ulit siya ng puting-puti ulit. So, naka-bed liner tayo na ano, na spray on, yung makapal. Paikot hanggang dito kasi dito yung tinatapakan. Minsan yung mga manghihiram, aakyat dito, no? Tapos dito tatapak. Eh, di gasgas ang pintura. So, pag meron na tayong ganon, matibay yun, di na yung masisira. Diba? So, ang dami ko na sinubukan dito. Sinubukan ko na rito yung mga <clears throat> niro-roller para daw makapal. Puro, walang thinner yun, ni-roller. Wala, tuklap din. Ayan, lumalabas yung bakal. Sinubukan ko na rin dito yung ini-spray na undercoat, yung kilalang brand.
Yung buo-buo, pag bumuga, ang laki ng butas ng spray gun, wala din. Pag kinaladkad mo yung transmission, makina, tuklap din. So lahat ng ano, sinubukan ko na rito yung mga paint. Ito yung tetesting natin dito, yung spray on bed liner. So kung kayo may pick up, abangan nyo, pag nirelease natin yan, pwede kayo magpagawa dun sa atin. No? Special ano natin yan, special service natin yan dito sa EZ Works Garage. At marami pang mga kasunod. Abangan nyo yan. Laki ng dent dito. Inunat talaga para sa September 28. Makinis si Joseph. Tapos hindi na natin ito papahiram. <laughs> Kasi pag hinihiram, doon na didisgrasya pag uwi. So yeah, ayan si Joseph. Planchado na. Abangan ninyo yung kalalabasan nito, September 28. See you!